Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Magandang magandang araw, Pilipinas. Muli nandito na naman po ang lingkod, Epifanio Labrador, sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifanio Labrador. Sa araw pong ito, pinasasalamatan po natin ang ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao, maging ating mga kapatid po sa abroad na patuloy po na nakasubaybay at nag-aabang dito po sa ating programa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at maging sa ating mga bagong mga subscribers. Naway lagi po namin kayo makakasama sa bawat araw po na tayo may tinatalakay dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po at syempre sana sa mga bago nating mga subscribers, maging sa ating mga datihan ng mga subscribers, na huwag po kayo mag-skip ng ads nang sa gayoy makatulong po kayo dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po. Sa araw pong ito mga kababayan, magbibigay lamang po ako ng mga komento tungkol sa mga pinagsasabi na naman nito ni Jojo de Guzman na mortal na kalaban ni Batman. Na kung saan ang galing gumawa ng kasinungalingan para lamang malinlang ang ating mga kababayan. Ngunit ganun pa man, walang epek ang mga gagawin nilang mga kasinungalingan dahil narito ho ang tagapagtanggol ng bayan, Epifanio Labrador. Na kung gusto niyo pa magpadala ng mga sulat, ako pong bahala, ako pong maghahatid sa inyong mga tahanan, door to door. Akala siguro ni Congressman, ako'y wala nang pakialam sa ating mga kababayan sa Negros Oriental. Hindi nila alam. Hindi ko hahayaan na magkalat na naman ang lagim itong si De Guzman na kung saan kampon ng mamamatay tao na congressman. Anak ka talaga ng tikbalang ka. Wala ka na bang alam kundi gumawa ng mga kasinungalingan? Continuous pa rin pala ang kontrata mo sa teroristang congressman na wala ng pag-asang makabalik sa kahit anong posisyon dito sa aming bayan. Ha? Congressman, tikbalang. Lang, lalang, lang, lang. Puro mga halang ang mga bituka, lalong-lalo na yung kanyang among congressman, lalo na itong anak ng tikbalang. Alam niyo po kasi mga kababayan, gumawa na naman po ng istorya itong si Jojo de Guzman. Ang pagkasabi pa nga niya, sila-sila daw ang nagkakagatan. Eh sino-sino bang sila-sila ang binabanggit niya? Na ayon nga sa kanya ay nagkakagatan. Tan, tatan, tan, tan, ayon ho yan kay de Guzman.
Ginawan po niya ng issue yung pagtakbo ni Mayor Fritz Diaz at ni Mayora Janice Degamo at maging ni Colonel Lopez para sa pagiging representante ng ikatlong distrito ng Negros Oriental na kung saan bakante na po. Dahil nga po tumakas na ng tuluyan si Arnie Teves na promotor sa naganap na pagmasaker sa ating mga kababayan sa Pamplona, Negros Oriental na kung saan kabilang po ang ating gobernador Roel Ragay Degamo. Dahil guilty po si Arnie Teves, mas minabuti niya pong matanggal na lang sa pagiging congressman kaysa managot sa karumaldumal na krimen na kanyang ginawa sa ating mga kababayan dyan sa Pamplona, Negros Oriental. Dahil ayaw niyang managot sa kanyang mga ginawang kasalanan, dahil ayaw niyang makulong siguro, ayun, nanirahan na lang po sa Timor. Doon po sa Timor Leste, na kung saan maaari pa rin siya makagawa ng iba't ibang mga krimen. Paano ko nasabi? Alam niyo po kasi mga kababayan, ang taong nakasanayan niya ng gumawa ng kasamaan, kahit saan manirahan niyang taong yan, lalabas at lalabas ang kanyang pagiging masama. Yan lang po ang ano ko ha. Ewan ko lang kung anong opinion ng ibang mga kababayan natin. Kasi biro mo ha, kung hindi normal sa kanya ang gumawa ng masama, eh ilan na ho yung pinapatay ni Arnie Teves? Ha? At ilan taon na siya nagnanakaw at nang-aabuso sa ating mga kababayan dyan sa Negros Oriental. Ngayon dumako po tayo sa sentro ng ating pag-uusapan mga kababayan hinggil po sa mga kasinungalingan nito ni Jojo de Guzman na kung saan gumagawa po sila ng paraan para humalin lang ang ating mga kababayan nang sa ganun lumabas ho na biktima itong kriminal at mamamatay tao. Kriminal na nga, mamamatay tao pa. O, diba? Double sentence, double ano na yun. Eh kung tutusin, kulang pa nga yung sinabi ko sa ginawa ni Arnie Teves o ng pamilyang Teves. Gusto nilang gumawa ng paraan para humatakasan ang katotohanan na kung saan sila ay wala ng karapatan na magkaroon ng katungkulan sa ating bayan sapagkat sila'y naging abusado sa kanilang kapangyarihan. Para po mabigyan natin ng tamang reaksyon ang mga kasinungalingan ni Jojo de Guzman, samahan niyo po akong panoorin ang video na kung saan ilalabas po natin ang katotohanan.
Epifaniolabrador!
Ayan na, lumabas na ang tunay na pakay. Ito, bilang pang-intro natin, no? Maalala naman natin na pagkatapos nangyari yung pagpaslang kay former Gov Roel Degamo, ay napakabilis yung pangyayari. Naaprubahan na yung NIR, natutol na tutol si Roel Degamo. Tapos yung kunwari yung mga investigation, ano, eh, bago pa lang yung investigation, yung libing, andun lahat, presidente, senator, lahat sila, Congress, nandun si Tambaloslos, nandun sila lahat.
Which it shows special treatment, no? So, after that, yun nga, naipasa yung NIR, and then hanggang sa inakusahan itong si Teves, terrorist, ganun, then expulsion or expelled siya sa pagka-Congress at umupo kaagad as caretaker itong si Martin Romualdez doon sa 3rd District. Ha? Kinuha yung pwesto ni Cong Teves.
Pansamantala muna po natin puputulin dito yung bidyong gusto ko po munang unang bigyan ng reaksyon. Na ayon po kay Jojo de Guzman, ayan na, lumabas na daw ang tunay na pakay. Pero pakay lang po ang sinabi niya, hindi niya masabi ng diretsuhan yung mga pangalan. Pagkatapos daw na nangyari ang pagpaslang sa ating minamahal na Gobernador Roel Ragay Degamo, ayon pa sa tikbalang na to, napakabilis daw na naaprubahan ng ang NIR na ayon pa sa kanya, tutol na tutol daw di umano dito si Gobernador Roel Ragay Degamo. Maliban dito, kinwestiyon ni Jojo de Guzman o Tikbalang yung pagpunta ng ating Pangulo sa burol ni Gobernador Roel Ragay Degamo at maging yung pagpunta ng mga senator at ng mga congressman para makiramay at magpaabot ng suporta na makamta ng katarungan na ayon pa kay Jojo de Guzman o Tikbalang, special treatment daw ito. Special treatment to para sa kanya yon. Dagdag pa po sa mga sinabi ni Tikbalang, inakusahan daw yung amo niyang si Teves ng pagiging terorista. Nabanggit din niya yung pagkatanggal ni Teves bilang congressman ng ikatlong distrito ng Negros Oriental. At isa pa, ayon kay Tikbalang, umupo daw agad si Romualdez sa ikatlong distrito ng Negros Oriental bilang caretaker na ayon pa nga kay Tikbalang, kinuha yung pwesto ni Arnie Teves. Mabigat na akusasyon ho yun, sabihin kinuha. Iba ho yung caretaker sa kinuha. Ang gulo ho niya magsalita mga kababayan, mahuhuli mo po yung kanyang kasinungalingan. Dito ko po siya unang babanatan mga kababayan. Kinwestiyon niya po yung NIR. Bakit? Sino ba ang gobernador ng mga panahon na yon? Si Degamo pa rin ba? Loko-loko ka pala eh. Sa totoo lang mga kababayan, kahit si Gido na sandaling umupo sa pwesto ni Gobernador Roel Ragay Degamo, hindi niya sinang-ayunan maipatupad ang NIR para po sa inyong mga kaalaman. Tsaka lang napatupad ang NIR noong umupo na si Chico, yung pinsang buo ni Teves na siyang gobernador ngayon ng Negros Oriental. Kaya wag mong ibintang sa patay ang ginawa ng buhay.
Hindi, oh, totoo. Sinasabi ko lang yung katotohanan dito. Ha? Sinungaling ka, Jojo. Sampalin kita dyan ng walang gamit na kamay, makita mo. Ha? Nakakita na ba kayo? Nananampal, walang gamit na kamay? Pag-isipan mo muna ang sinasabi mo, Jojo, nang hindi ka mahulog sa kumunoy na kayo ng amo mo ang gumawa. Tanga, bobo, kabayo, chongo, halimaw, multo, engkanto. Tsura mo, para kang seahorse na payat. Sa totoo lang para sa akin, isa kang alamat ng mga kabayong malawak ang buka ng ilong. Sinamahan pa ng noo mong parang puwit ng pagong. Gunggong, mukha kang bulok na talong. Talaga naman, talaga naman. Kinwestiyon niya po, ha? Kinwestiyon niya po yung pagpunta ng Pangulo sa libing ni Gobernador Roel Ragay Degamo. Pati yung pagpunta ng mga senator at congressman, kinwestiyon niya rin. Eh bakit? Sino ba ang gusto mong lamayan at damayan nila? Yang amo mo? Bakit? Amo mo ba ang nasa loob ng kabaong? Tanga. Ha? Utak mo, para kang utak ng ipis na napisa. Palibasa yung mukha mo, parang pusang gala. Sa totoo lang, Jojo de Guzman, yung mukha mo, para kang ano, yung dagang ano, mahilig magnakaw sa tindahan na walang bantay. Ayos ka sana, Jojo de Guzman eh. Kasi yung mga sinasabi mo, matalinghaga, makatindig na pananalita. Ang problema lang, mga katulad mo lang na isip bata ang makakaunawa sa matalinghaga mong salita. Yan ang katotohanan. Daga. Hindi ko maintindihan ito si Jojo de Guzman eh. Ha? Parang gusto mo yatang mangyari pagkatapos na ipapatay ng amo mo si Gobernador Roel Ragay Degamo, yung amo mo pa ang dapat damayan. Ganun ba ang gusto mo? Kung hindi ka ba naman tanga, gago, bobo kang kabayo ka? Pati yung pag-take over ni Romualdez sa posisyon ng amo mo, kinwestiyon mong kabayo ka. Eh sinong gusto mong mag-take over? Ikaw? Ikaw na puro damo ang laman ng utak mo? Palibasa kabayo kang tikbalang ka. Anong sinasabi mong kinuha agad ni Romualdez yung ano, pwesto ng amo mo? Sinong niloloko mo? Anong tingin mo sa amin? Ha? Walang pambili ng TV at radyo? Para hindi malaman ang mga nangyayari sa bansang ito? Nakakatawa ka, Lizardo. Huwag mong hintayin na putulin ng panday yang dila mo na walang pinagkaiba sa dila ng mga demonyo.
Yan ba ang tinuro sa'yo ni Topacio? Na sabihin mo para sirain si Romualdez at ang Pangulo? Ganun ba talaga kayo kadesperado? Kaya lahat ng paraan gagawin ninyo? Ha? Pero isa lang ang masasabi ko. Hanggat narito ako, hindi kayo magwawagi sa mga kasamaan ninyo. Patuloy kong ipaglalaban ang katotohanan at ang katarungan. Laban sa mga katulad ninyong kampon ng kadiliman na ayaw tumigil sa paggawa ng kasamaan. Gusto niyong paniwalaan o gusto niyong paniwalain ang mga kababayan namin na kayo ay hindi mga mamamatay tao at tulisan? May hangganan ang kasamaan, tandaan niyo yan. Mananaig pa rin ang kabutihan. Yan ang huwag niyong kalilimutan. Lalong-lalo ka na, Jojo.
Epifaniolabrador.
Alam mo kasi, Jojo, kung umuwi sana yung amo mo, siya pa rin ang congressman ng 3rd District. Yan kung hindi siya guilty. Pero dahil guilty nga yung amo mo, hindi na umuwi ng Pilipinas. Sa totoo lang, bago nag-take over si Romualdez mga kababayan, hinintay ng Kamara si Teves ng ilang buwan. Nakadalawang suspension pa nga eh. Ha? Dalawang suspension yung nangyari, di ba? Bago siya tuluyang tinanggal bilang congressman o mambabatas. Kaya wag mo kaming lokohin. Ha? Wag mo kaming ilagay sa bulsa mong tikbalang ka. Isa kang mensahero ng impyerno na kung saan nanduroon na lahat ng mga kalahi mo. Eh siguro gusto yata nila mga kababayan na si Henry Teves ang pumalit kay Arnie Teves bilang congressman ng 3rd District. Ano kayo, hilo?
Epifaniolabrador.
Ito mga kababayan, panoorin ho natin yung kadugtong ho nung ating pinutol na video para ho maunawaan ho natin yung iba pang mga kasinungalingan nito ni Jojo de Guzman.
Epifaniolabrador.
Fast forward natin. There will be a special election sa December 9 and itong tatlo, especially itong dalawa, si Fritz Diaz at saka si Janice Degamo, ay ayaw magpaubaya sa isa't isa. Pero nung nakaraang eleksyon, nagtunggali at sinuportahan nitong si Fritz Diaz at Janice Degamo si Colonel Lopez. Ayan na, bilang katunggali ni Cong Teves. Pero ngayon, kakalaban na sila. Di na rin ako magtaka.
Baka isang araw may mabalitaan tayong may tinumba sa kanila dyan.
Ayun. Nabanggit ho ni Tikbalang na ito daw si Mayor Fritz Diaz at si Mayora Janice Degamo ay ayaw magpaubaya sa isa't isa, na kung saan makakalaban din nila si Colonel Lopez. Sa darating na special election ito nga nito sa darating ho na December 9 sa taong ito po, sa pagiging representante ng ikatlong distrito ng Negros Oriental. Na ayon pa sa kanya, eh samantalang nung panahon daw na buhay pa di umano si Gobernador Roel Ragay Degamo, itong si Mayor Fritz Diaz at si Mayora Janice Degamo ay parehong sumusuporta kay Colonel Lopez para maging congressman ng ikatlong distrito ng Negros Oriental, na kung saan naging katunggali niya po si Arnie Teves na isa na ngayong wanted dahil sa pagiging isang terrorist leader na kung saan nagpapatay ng napakaraming taong inosente o inosenteng tao. At isa pa po sa napansin ko na sinabi ni Jojo de Guzman, ito po yung talagang napansin ko, eh yung sinabi niyang hindi daw siya magtataka kung mabalitaan na lang niya na sa tatlong ito ay may matutumba, na sa madaling salita mamamatay o ipapapatay. Huling-huli po sa kanyang salita na para bang siguradong sigurado siyang may mamamatay sa tatlong ito, na dahil sa parehong tatakbo sa pagka-representante ng ikatlong distrito ng Negros Oriental, na ginagawa naman niya ng kulay o maling interpretasyon para nang sa ganon may gawin man ang kampo ng mga Teves sa buhay ng tatlong ito, hindi sila madadawit. Kung maaalala po ninyo mga kababayan, doon po sa mga nauna nating video na ipinalabas po natin dito sa ating programa, nabanggit ko po na gusto pong ipapatay ng mga Teves si Mayor Fritz Diaz at maging si Mayora Janice Degamo dahil sila po ang tinik sa lalamunan ng mga Teves. Dahil alam nila na hanggat buhay ang mga ito, patuloy na pananagutin si RD Teves maging yung mga kasama niya. Kaya ito pong issue na ito ang ginagamit nila para nang sa ganun, mapagtakpan nila ang gagawin nilang pagpapapatay kay Mayora Janice Degamo at maging kay Mayora ay kay Mayor Fritz Diaz. Dahil sa totoo lang, wala pong dahilan para magpatayan sila. Unang-una, wala pong record ang tatlong ito o ni isa man sa kanila na mamamatay tao sila. Hindi tulad ni Arnie Teves na sanay na magpapatay ng mga tao sa mga aso niyang halang ang bituka katulad ni Mayagma. At kaya ko po nasabi na wala silang kakayahan magpapatay ng tao dahil kung mamamatay tao sila, matagal nang burado si Henry Teves sa buong Negros Oriental na kung saan wala ng armas at wala ng kapangyarihan. At kaya ko po nasabi, bakit hindi nila kaya magpapatay? Unang-una ho, pareho po ito mga lingkod ng Diyos. Unang-una, si Lopez, pastor ho yan. Totoong, totoong naglilingkod yan. Ha? Totoong lalong-lalo na si Mayora Janice Degamo. UCCP po yan. Pareho pong lingkod yan. Hindi po yan katulad nila Nalam at saka ni Laping. Na puro mga sinungaling at mga mapagpanggap na lingkod ng Diyos katulad ni Quiboloy. Ha? Wala pong dahilan, lalong-lalo po si Mayor Fritz Diaz. Mahal na mahal po nila ang bawat isa sa kanila. Ngayon, kung meron man po silang hindi pagkakaunawaan patungkol sa pagtakbo ng pagiging representante, hanggang dun lang po yun. Alam ho ng tatlong ito na hindi po matutuwa si Gobernador Roel Ragay Degamo kung sila ay mag-aaway. Sa totoo lang, para sa akin, ipagpalagay na natin, hindi po pwedeng tumakbo si Mayora Janice Degamo dahil hindi po siya taga 3rd District. Hindi naman po niya siguro pipilitin ang sarili niya. At siguro naman may proseso yan. Ngayon, kung hindi makakatakbo si Mayora Janice Degamo bilang representante ng ikatlong distrito, nakikita ko okay lang ho sa kanya yun. Kaya lang ho, pinalalaki nito ni Jojo de Guzman para ho mapagtakpan yung gagawin nilang krimen. Dahil sabi ko nga po, humahanap po sila ng paraan. Humahanap po sila ng way na hindi mahalata na sila pa rin ang magpapapatay dito kay Mayora Janice Degamo, maging kay Mayor Fritz Diaz at sa lahat ng kanilang mga kaalyado. Pamamaraan ho to ng mga Teves. Eh biro mo, siguradong sigurado na ho. Siguradong sigurado na ho si Jojo de Guzman na kung saan tinuro lang sa kanya ni Teves yung sasabihin niya. O hindi naman kaya tinuro sa kanya. Sino pa ba yung pinakamagaling manggapang? Ha? Kilala niyo na, si Tapasyo. Kamusta na kaya si Tapasyo? Nandun na kaya sa impyerno? Ha? Pamamaraan ho to nila. Kaya nga tulad ng sinasabi ko, kahit po sino sa mga ito ang makalusot, hindi po sasama ang loob ng mga yan sapagkat at least Diba? Isa sa kanila ang nakakuha dahil puro naman sila pamilya ni Roel Ragay Degamo. Huwag lang mapunta ang kapangyarihan na yan sa mga Teves sapagkat pag napunta ho yan sa mga Teves, sari-sari na naman po nakahayupan, katarantaduhan ang magaganap dyan sa Negros Oriental. Kaya wag po kayo magpapaniwala dyan kay Jojo de Guzman. Sinungaling ho yan. Kampon ho ni Satanas yan. Kaya yung sinasabi ni Jojo de Guzman, pamamaraan na lang yan nila para maaga nilang mapagtakpan ang gagawin nilang krimen sa buhay ni Mayora Janice Degamo at ni Mayor Fritz Diaz. Yan po ang katotohanan. Abangan nyo. Ha? Plano ho nila to. Kaya hindi nakataka-taka. Biro mo ha, parang si Teves lang. Alam niya na may ganito, may ganyan, pero tauhan pala niya. Alam niya na may plano si ganito, kahit wala naman pinagsasabihan. Di ba? Kasi plano niya eh. Kumbaga siya ang gagawa. Siya ang gagawa ng ano eh, ng mga mangyayari para paniwalain ang ating mga kababayan. Nang sa ganun, lumabas na mabuti sila. Kaya mga kababayan, tulad po ng sinasabi ko, hanggat ako po'y naririto at pinangako ko po ito sa ating Gobernador Roel Ragay Degamo, na hanggat ako'y nabubuhay, handa po ako maglingkod sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa ating mga minamahal na Mayor Fritz Diaz, Mayora Janice Degamo, at Colonel Lopez. Wala po kong pinipili sa kanila dahil pareho po silang mahal ng ating minamahal na Gobernador Roel Ragay Degamo, kaya wala pong dahilan para gawan natin sila ng issue. Ang gumagawa po ng issue na pinapapangit yung image ng tatlong ito ay yung kalaban ho natin. Ha? Kalaban ho natin. Wala na po sila, mga desperado na ho sila. Kaya yan na lang po yung tangi nila magagawa para po pagtakpan at patuloy na ipaglaban yung kasamaan na kanilang ginagawa. Lalong-lalo na ho to si Tikbalang na mukhang tipaklong. Ha? Huwag po kayo maniniwala dyan. Ito po yung pakawala ng mga demonyo dito sa ating bansa at sa buong mundo. Kaya Jojo de Guzman, ano, nahuli na naman kita. Oh, ikaw ka naman kasi banat ka ng banat eh. Alam mo may Epifaniolabrador eh. Amoy na agad kita, huwag mo kakalimutan. Aw, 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 aw ako. Tatahol na tatahol ako hanggat meron akong naaamoy na mga amoy demonyo. Kaya mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, nandito po ang inyong lingkod, handang maglingkod sa inyong lahat. At muli, sinasabi po ng inyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan. Mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.